Magandang magandang lalaki, ako sa inyong lahat. From Bicol ako. Sino mga taga Bicol? Ayan, from Bicol po ako. Ang bahay po namin sa paanan ng Mayon. Kaya wag po kayo magtakabat ang itim ko. Natapunan ako ng laba. So before ako pumunta dito sa Laguna, madami akong work experience, naging construction worker. Okay, naging cargador, naging ano, gusto niyo ba mag-travel tapos madaming pera? Yan, trabaho ko po yan dati, kunduktor. Okay po? So, ayan, naging pedicab driver. Okay? So, kung mapapansin niyo po, yung trabaho ko sa probinsya, mga mahirap na trabaho. Tama ba? Kaya nung pumasok ako dito sa inglobal Global, wala na po kung arti-arti pa. Para sa akin, napakadali ng inglobal Global. Bakit mag invite Mas madali mag-invite kaysa maging construction worker. Mas madali mag-invite kaysa maging kargador. Tama at sabi nga, kung hindi ka naman ipinanganak ng mayaman, wala kang karapatang magreklamong mahirap. Okay, tapos ang challenge sa part ko na nag-start ako, kaya ko po i-handle yung rejection. Ang mahirap yung discrimination. Kasi pa nag -invite ako, tinitinan nila ako simula ba papunta sa ulo. Ang challenge kasi imagine mo, nag -invite ka, ang in-offer mo payaman pero ang itsura mo pahirap. Kaya sa mga gwapo, yung iba dyan, madami na gwapo, You're blessed. Sabi mo, blessed ka. Kung pogi ka, maganda ka, dun palang lamang ka na. Ako nagawa ko, imagine mo yan, oh. Next slide. Oh, yan, pogi na, di ba? Transformation. Di ba? Yung iba, pinanghinaan ng loob. Pro, basic, ang pagyaman wala sa itsura. Naniniwala ba kayo? Kasi kung ang pagyaman sa itsura, lahat ng pogi, lahat ng maganda, mayaman na. Eh hindi naman ganun eh. Tama? Kaya kung hindi ka maitsura, huwag kang panghinaan ng loob. Nagawa nga ni Propritz, magagawa ko din. Ginawa ko lang, nag-start, minahal ko training. Sabihin mo nga, I love training. Minahal ko yan, training minsan nakakabagot, nakakaboring, pero kailangan mo yan para matuto ka, para develop ka. Years ago, nandyan lang ako katulad mo, nakaupo, nandyan sa likod, nakikinig, nai-inspire na sa nagtutok. And sinasabi ko sa sarili ko, sabi ko, someday, mangi-inspire ako, magtutok din ako dyan. And right now, nangyari. Okay? So ayan, dinevelop sarili. Kailangan paggalingin mo sarili mo. Okay? Ang sarap gawin negosyo, bakit? Nagiging instrumento ka para maging inspiration sa ibang tao. Magiinspirasyon ka sa madaming tao. Okay? Next, ayan, first car ko, February 25, 2012. Age of 23, nagdadrive na ng first car. Ako po yung kauna na nagkaroon ng sasakyan sa lugar namin. So, imagine mo, na nag-start ako sa business, pinangarap ko yan, gabi-gabi, iniimagine ini-imagine ko sarili ko, nag-drive ako ng first car ko, pauwi ako ng probinsya namin, na ikikita ko yung itsura ng lugar sa amin. Nakikita ko, magpapark ako sa harap ng bahay, nakikita ko yung itsura ng magulang ko. Nagtataka, sino yung may kotse na yan? Tapos makikita niya ako nagbababa. And lahat yon nagmanifest. Okay? Pangarapin mo, masarap magkaroon ng sasakyan. Kahit pangit ka, pumupugi ka. Okay, first car, eh, tuloy-tuloy po yan dahil dyan, ang dami ko pong na-experience halos Luzon, Visayas, Mindanao. Ang dami ko pong travel. Ayan. So kaya wag po kayo magtaka bakit ang itim. Lagi po ako nagta halos sa isang buwan po mga twice or three times po ako nagta-travel. Gusto niyo na ganyan buhay? Ang kailangan niyo lang gawin si pagan mo kasi hindi namin ayan, stop mo dito. Hindi po namin mararating kung tatamad-tamad kami. Okay? I think 2000, uh, 2021 nag-start ako mag- pangarap ko kasi mag-ano, uh, Luzon, Visayas, Mindanao loop. Okay nga lang, sabi ko hindi pa kaya. Try ko muna mag ano, North Luzon Loop. Six days travel. Kasagsaga ng mahal ang diesel. 80 pesos yon Pero wala akong pakialam doon. Kasi may pera. Yun yung pinakamasarap na travel. Kasi imagine mo six days, wala kang iniisip na gastos. Kasi alam mo madami kang pera. Wala kang inahabol na oras. Kasi may time freedom ka six days expenses ko dyan, 48,000. Within 6 days, kumita ko ng 210,000. Okay, masarap ba? Yes! Ang kailangan mo lang gawin si Pagan, pa Pagan. Sometimes kasi minsan inspire na inspire ka lang sa result ng mga nag-share. Grabe yung sharer, nakaka-inspire. Pero ang tanong, willing ka ba gawin yung ginawa ng mga sharer? Yes! Yung mga sacrifice nag-start, di ba? Kaya mo ba gawin? dapat ganun. Tapos ito, nagburakay kami. So, nung niyaya ko siya eh. sabi ko, tayo na magburakay tayo. Ayaw uli, gusto uli, i-cash. Grabe talaga, ano? Pero na ko siya. So, na ko siya. Tapos, anong nangyari na experience, nasa airport pa lang, ang nanay ko parang nasa call center. Ano ginagawa nasa call center? Tumatawag. Lahat ng nasa phone book ng cellphone na ng nanay ko, tinatawagan. Ay Mars, papunta kami ng Burakay. Eh. 3Ds kami doon. Nagre-report, nagmamaritis. Ganun sila ka-proud. Okay? Tapos, nung... Next prop. Okay. Nung sumakay na kami ng eroplano, ang una kasing naupo, nanay ko eh. Doon sa may bintana. Sumunod ako. Tapos tatay ko ang last naupo. Ito yung pinakamasarap na moment. Kasi before sa umupo, may sinabi siya. Sabi niya, Thank you da... Kung hindi dahil sa iyo, hindi ko mai-experience sumakay ng eroplano. 'Di ba? Kaya ano point ko? Si pagan mo. Baka yung nanay tatay mo pangarap din nila sumakay ng eroplano. Yeah. Hindi man nila kaya magawa yung pero baka ikaw kaya mo gawin yung sa kanila. Okay, so ang sarap niya tapos pagdating ng Boracay, sobrang baliw sila doon. Sobrang baliw lahat talaga nasa pundok tinatawagan. Baliw na baliw. Masarap umataw. Ako basic motivation to work harder. Ikaw ba ano motivation mo para magsipag? Okay tayo, don. Basta kung buhay pananay tatay natin, sipagan mo para ihandog mo yung success sa kanila. Okay? Kung nagawa ko, magagawa mo rin. Naniniwala ka ba? Okay, kaya mo 'yan. Sabihin mo sa sarili mo, kaya ko 'to. Sabihin mo sa katabi mo, kaya mo 'yan, kaya mo 'yan. Okay? So, yun lang. Yun lang mga applying. Thank you so much. Happy business day.